After mo bisitahin yung mga yumao mong kamag-anak, excited kang umuwi para manood ng kakatakutan. We are here to continue that tradition, not to scare, but actually to educate na we are not alone.
Okay, camera roll!
Yung isang version ng mas steady lang ng konti.
3, 2, 1, action!
Ang daming mga bagong entities na nakita ko dito sa episode na to. I've never shot a horror show na napakaraming appearance ng ghost, no?
Katulad ng madalas na nasasabi, huwag matakot sa mga patay, kundi sa mga buhay. Ang mga namayapa na, nariyang nagpaparamdam at nagpapaalala para hindi natin sila malimutan at upang manatili sa ating mga isipan at mga puso. Meron ho ba kayong kwentong kakaiba, nakatutuwa, nakamamangha? I-KMJS na yan. Ipadala lamang po ang inyong story suggestions, kalakip ang mga video at litrato sa aming Facebook fan page. Hanggang sa susunod na linggo po, para sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Ako po ang inyong kapuso, kapuso mo, Jessica Soho.